Hello, hello mga kapobre. Mm, baga naboboring ak. Nadala na akon iba-vlog yan na nga adlaw. Mm, nang mag-isip la ak. Isip. Ah, maram na ak. An amon niya na iba-vlog. Yayaon ko na akong asawa. Ada nahigda. Dire pa ito nakaturog, nahigda pala. Yayaon ko siya nga mag uyag kami nga an what if. Anay, kadiong ko mga kapobre, kadiong ko sa kwarto. Uh, uh, anay, pupukawon ko. Love.
Hmm.
Mm, karayag mo, umupod san akon vlog.
Ano? Ano mo?
Magkuan kit, mm, iton ba nga uyag la siya nga what if.
Ano naman ano what if?
Iton nga kuan ba iton mga imo kun ano lang nimo signon pero diri ba ungod diri nimo seryosohon. Ah, what if ba? What if? Sample, ako anay una.
Hmm.
Tapos sunod ikaw, masiring ak. What if nagsasawa na ako sa'yo, patong kaliwat. Sitan ba? Na, na. Hindi. Sino mauna?
Ikaw.
Pero, kuan ha, an, ini nga what if, wo- diri ba mag, di ka mag-isog, kuan, hindi mo ba seryosohon, kan lain, diri ungod. Ha? Diri, what if la iton what if.
Sige. Oh, sige.
Ah, ikaw una.
What if diri na ikaw mahal?
<laughs> Sakit naman, una pala. What if, ako din, di na rin kita mahal.
What if may anak iba?
Hello? <laughs> What if, mm, napapangitan na ako sa ugali mo?
Ako rin, what if?
<laughs> Ano?
What if napapangitan rin ako sa ugali mo?
Ay, oh, <laughs> grabe naman.
What if
Huy, ako naman. Grabe to. What if, lalayas na ako bukas?
what if lumayas ka?
<laughs> Gusto mo? Talaga, ha?
Oo.
<laughs> Sige, bukas, aalis talaga ako. <laughs> Sige na, mga kapobre. Parang seryoso na to eh.